Mga kuwan man lang ni guys, mga Hello po, magandang umaga. Papalaot na naman tayo. Punta na naman tayo sa payaw natin ngayon. Parang walang ano, walang hindi lumalabas ang araw oh. Hindi mainit ang panahon. Kasi may ano, low pressure dito sa atin bansa. May low pressure. Papasok na ngayong araw. Kaya ito, hindi lumalabas ang araw dito sa atin. May ano daw, may puruhan daw na maging bagyo daw. At sana hindi matuloy yun. At ito, maganda ang ano, panagat natin ngayon kasi walang araw oh. Hindi mainit. At di rin maalon. Sana magpadawi ngayon ng isda. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag video sa ano namin pag ma makahuli na tayo. At maraming salamat sa panood. I love you all. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali. Hindi man nagpadawi doon sa payaw natin. Kaya lumipat kami ng pisto dito sa malapit na sa bahay. Dito sa tabi. Bahura gyapon ni dinhi guys. Dito lang tayo. Walang lumawi doon sa may payaw natin. At nagsimula na naman ang hangin at alon guys, oh. Kasi may ano, low pressure daw, papasok na sa ating ano, sa sa bar daw. Kaya dito lang tayo sa tabi. Mga kuwan man lang ni guys, mga putput. Mga putput lang dito na padawi. Minsan lang ang salay-salay. Salay-salay, ilang piraso pa lang. Tumal. Ito mga salay-salay dito guys, oh. Laki-laki na. Oh, dilis.
Mhm.
Putput.
Kung magpadawi lang guys ang isda, madali lang ipunin guys. Padawi lang. Pero kung tulad nito na no, matumal, tagal ipunin ang isda na huli natin. Alon guys, maalon. Buti na lang hindi pa masyado malaki. Katamtaman lang. Mga putput lang guys. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello po, magandang hapon. Uwi na tayo. Hapon na guys. Tama na ngayon pagpunta sa palengke. Mayroon pa rin tayong maibinta doon. Okay guys, dito na lang mamaya sa bahay. Mag-video tayo sa kunting huli natin. At maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Meanwhile.
Hello guys, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayon. Ito, halo-halo pa guys. Andyan pa sa planggana. At maraming salamat guys sa inyong panood. Bye bye. Ingat kayo palagi. I love you all.